Huwag niyo isipin na hindi niyo kayang bumukod. Kahit maliit, basta nakabukod. Sa buhay mag-asawa, marami ang gusto nakabukod. Masarap kaya sa pakarimdaman nakabukod. Rent man yan o sariling bahay, mapifeel niyo yung pagiging mag-asawa. Yung pagiging nanay at tatay niyo sa mga anak niyo. Yung kayong dalawa ang decision maker sa loob ng tahan. Isa pa yung pagiging komportable mo sa lahat ng galaw mo. Hawak mo oras mo, hindi ka mahihiyang magpahinga, hindi ka mahihiyang kumain, hindi ka mapipilitan bumangon ng maaga. Mahirap kasi yung parang laging may nakabantay sa lahat ng galaw mo. Eh kung nakabukod kayo, walang magdidikta sa inyong dalawang mag-asawa. Yes, mahirap sa una, pero mas masaya sa kalooban na nakabukod. Wala kang pakikisamahan na araw-araw, oras-oras. Kahit kapos, kahit itlog o sardinas lang yung ulam, may iraus yan. Ang importante kasi yung peace of mind tapos kapag nakabukod kayo mas magogro kayo bilang mag-asawa mas magiging responsable kayo sa binubuo ninyong pamilya ito yung desisyon na mahirap pero masaya at ito rin yung desisyon na hindi hindi ko pagsisisihan dahil sa pagbukod ko natutuwa ako sa buhay natutuwa akong tumindig sa sarili kong mga paa at hindi umaasa sa magulang kaya mag-ipon na kayo at bumukod kahit hindi malaki, basta masaya yung pamilyang binubuo ninyo. At para naman doon sa mga utak talang ka mag-isip para sa mga nakabukod, hindi pagiging selfish ang pagbukod. Wala ka lang alam.